Ay, pakiray ko na yan. Ayan po yung ano, bibing pinadapa. Naku po. Maglalagay tayo ng sibuyas. Maraming paminta, mas malasa, mas masarap. Lalagay din tayo ng bawang. Bawang. Yan. Sarap yan.
No Sprite.
Lagyan natin ng Sprite. Yan.
Ilang toyo na?
Toyo. Sarap. Pinadapang bibi. Lasa, seasoning. Lalagay tayo ng konting seasoning. Ayan, lulutuin na po natin. Masarap po talaga magluto sa ano, sa kahoy. Iba pa rin yung lasa.
Hindi, may pati yung rice naman yung Sprite.
Tatakpan po natin at para palambutin.
Tuturo ako. Oo, parang nasa ko, sinawa na tuturo ka rin anak ako.
Ini na buhay.
Mander na ako sa marle ah. Ginawa ko ba? Meron siya paging kay. Sorsogon.
Wow, yang pala yapin eh.
Meron sa pagulatingan.
Kalak ng kalawa.
Wow, may may mga palapit ako na kaya ka.
Yaman yung fishball na luto ninyo.
Masasari.
Nalagyan mo.
Gummy bear.
I'm a gummy bear.
Kamusta ba rin tagapag pare?
Gusto mo na. O, di yung kamag-anak mo patling. Peter, ang kamag-anak ng gummy bear.
Gusto mo pare? Oh, kumusta na ko ken eh? Atsu keni kening vlog ng Rowel Cortez.
Kumana mo rin ka pare. Kasandok. Ano na lang yun ito? Nyo, ro?
Baseball.
Hmm, Masasakit.
Lagi pala na Meron pa, meron pa.
Madalong.
Bakit ganyan?
Kanya man ang mga.
Maman, sarap!
Ayan po, busy po yung mga kasamahan natin sa paghahanda ng mga kakainin, kakainin natin ngayong tanghali. Ayan po si, ano, si Kagawad Kapan ng Kubkub, kaming barangay, Kubkub Capas Tarlac. Manok na lulutuin natin sa tanglad. Native na manok po yan. Masarap na manok na native. Wala pang din eh.
Adobo natin to. Sarap to.
Oo, masarap yan.
Mm.
Tapos maraming sili.
Oo. Sa manok, dapat itatapon lang yung ano lang, yung
Pero si Bob.
balahibo lang.
<laughs>
Yung laman loob, kinakain din. Yung ang baboy, lulot, kinakain eh.
Paano eh?
Manok pa kaya?
<laughs> Dapat malinis lang, no?
Oo.
Oo.
Tamang ano lang, tamang pisil-pisil lang ganyan. Siyempre.
Pisil-pisil din pag may time.
<laughs>
Lulutuin na po natin ang ating manok na niluto sa tanglad. Tanglad, patis, sibuyas. Halimbawa, lalagyan na po natin ng sibuyas. Sibuyas. Ilalagay tayo ng patis para sa pampalasa.
Yung bato, mayan talaga.
Ilalagay na po natin ng manok. Native na manok.
Ay, ito na may pagkadali po ako. Ay,
Tapos palalambutin na po natin. Mamaya po natin ito lalagyan ng tubig. Ihaw na talong. Talong tao. <laughs> Ihaw na tahong pala. Ayun yung pinatapang bibe. Ito naman yung ano, uh, paksiw isaw. Yung lutong ano, tanglad na manok.
Tanglad.
May tama rin.
Oh.
Kakain na yung mga kaibigan natin.
Oh.
Oh!
Ibaba na ang bagyat at may video na mo rin eh.
Isang kaya lang si.
Bil kay kay Yan.
Tamang kanya-kanya malaki.
Oh.
Yan.
Okay. Baba ko rin eh.
Kanin.
Oh. Ay, mga kaibigan.
Oh.
Anong milyari? Inublatik.
Napuputol!
Oh, putol.
Napuputol mga kaibigan, napuputol!
Oh.
Masisiyam, masisiyam, matiligason!
Ay. Ay,
Oh, right.
Mm.
See?